Hey guys, welcome back sa channel. Today, hindi ito basta-basta chika lang, medyo mabigat, medyo real talk. Pag-uusapan natin ang isang pangyayari na hindi pa rin matigil-tigil na issue, marami na nadadamay at nasasaktan, sigurado akong maraming makaka-relate, yung iniwan ka na nga, pero binuksan pa lahat ng mga lumang sugat, totoong pagmamahal ba yun? Let's talk about it. Sabi ng umalis na founder, mahal daw niya si Medith, ayaw daw niyang sirain ito, ang paalam niya ay mahinahon, may respeto, may pagmamahal. Pero here's the thing, minsan, ang mga salita natin sa simula, hindi tugma sa kilos natin sa huli. Kung talagang pagmamahal ang laman ng puso, bakit kailangan pa niyang ilabas lahat ng hinaing niya kay Medith sa publiko? Hindi ba dapat, kung tunay na mahal mo ang isang tao, pipiliin mong itikom ang bibig mo kahit nasasaktan ka? Nung nagsalita siya, hindi lang basta closure ang ginawa niya, isa-isa niyang binanggit ang mga pagkukulang ni Medith, mula sa mga simpleng issue hanggang sa mga bagay na matagal nang nakatago. Hindi lang yun, pati ang nakaraan ni Medith, ang mga pinagdaanan niya, mga past relationship niya ay hindi rin nakaligtas nilabas pa, mga sugat ng nakaraan na matagal nang naghilom. Now let's pause, totoong pagmamahal ba yun? Kung mahal mo ang isang tao, babalikan mo ba ang nakaraan niya para ipamukha ang mga kahinaan niya sa harap ng maraming tao, at wala kang karapatan na ungkatin yon dahil yung mga karanasan na yon ay wala ka pa sa buhay niya. Hindi mo kasi kailangang ilabas lahat ng baul para lang ipagtanggol ang sarili mo o para ipakitang tama ka. Ang tunay na pagmamahal, kahit nasasaktan na, may limitasyon sa kung anong kayang sirain. Here's the truth, hindi lahat ng sinasabi nating galing sa puso ay totoo pa ring pagmamahal kapag puno na ng hinanakit at galit. Kung mahal mo ang isang tao, pipiliin mong ingatan ang imahe niya kahit wala na kayo. You can express your pain, yes, pero hindi mo kailangan saktan siya sa proseso. Kapag inungkat mo ang lahat ng bagay na minsan mong piniling patawarin o tinanggap, tanong, ginagawa mo ba ito dahil gusto mong maintindihan ka, o gusto mong balikan siya ng sakit? Love isn't just about how you begin, but how you end things with grace, lalo na kung dati mong minahal ang tao. Minsan, ang tunay na pagmamahal, hindi sinusukat sa dami ng masasakit mong alam, sinusukat yon sa dami ng piniling mong itikom. Hindi natin alam ang buong kwento ni Medith at ng founder, pero bilang mga taong nanunood, dapat matuto tayo, kahit pa tayo ang nasaktan, may hangganan pa rin ang pagiging marahas sa salita, dahil ang respeto, kahit wala ng relasyon, hindi nawawala yan sa totoong pagmamahal.
So, kayo, sa tingin nyo, pagmamahal pa ba yun? Comment down below your thoughts, at kung may natutunan kayo today, don't forget to like, share, and subscribe. Tandaan, hindi lahat ng mahal pa rin kita ay kasing lalim ng tunay na respeto. Ingat kayo palagi, and protect your peace.